Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dito na nga, hindi na makakapayag ito ngang si Princess na hindi nga niya sampahan ng kaso ito ngang si Libby dahil ngayon ay napatunayan na nga niya na wala naman palang kidnapang nangyayari. Ito ay ginawa nga lamang nito ngang si Libby para nga makapaghiganti dito nga kay Princess na ang buong akala kasi nitong si Libby ay inagaw na lahat-lahat nito ngang si Princess ang lahat ng mahal nito ngang si Libby, kung kaya't nakaisip ito ng isang paraan na ang buong akala niya ay hindi na mga makakalaya ng piitan ito ngang si Princess. Ngunit ang nangyari nga ay nabuking at nalaman na ang katotohanan ito palang si Libby ay hindi tunay na nakidnap, kung kaya't dito ay magsasampa na nga ng kaso ito ngang si Princess dito kay Libby upang maranasan din niya ang buhay sa loob nga ng kulungan kung ano ang kanyang dinanas. At dito naman ay handang-handa ngang tumulong ito ngang si Savior upang nga mabigyan ng leksyon ito ngang si Libby sa maling ginawa niya dito nga kay Princess. At dito naman ay hindi nga rin ito tolerate nito ngang si Charlene ang katotohanang ginawa nito ngang si Libby at nasabi nga niya na haharapin nila ang pulis, kung kaya't dito nga ay magmamakaawa ito ngang si Charlene dito nga kay Princess. Ngunit hindi nga siya pagbibigyan nito ngang si Princess dahil nga sasabihin ng tatay-tatayan nitong si Princess na walang kapatawaran ang ginawa ng anak mo sa anak ko, kung kaya't ngayon ay hindi nyo kami mapipigilang magdemanda. Kaya't dito naman ngayon ay halos naghihinagpis sa sobrang iyak ito ngang si Libby dahil ikaw naman ang siyang may kasalanan. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.